Oh, magandang buhay mga kapakners.
Ay! Sasandukin ko yung mukha mo.
Welcome mo guys sa aking channel. Eh, tayo mag-isa. Si mga kalahok ay umuna na tagi-spray ng pilapil sa palayan. Ay sunod at papandawin naman po natin yung patanga ating taan mga kapakners, yung patanga. Oh. Ang ganda ng panahon mga kapakners. Nung unang taan mga kapakners, ang ating huli mga isang kilot kalahati. Sana ngayon eh mas madami ngayon.
Baka nang humirit.
Oh. Ang init. Ang ganda ang supang din eh mga kapakners. Oh. Ilaw pa nga lang. Kaso hindi atin to. Ibandira eh. Ay oh. Bakit eh susupangin nila. Layo-layo pa naman ang ating lakarin mga kapakners. Tapos natin nakalimutan magdala ng payong. Gulping init. <laughs> Oh. Kailangan. Ngitik din eh. <laughs> Kaso hindi atin. Hindi sa baba yung ating patanga. Eh, sana yung maraming huli. Ayan oh. Kasi nyo yung magkakuha tayo. <laughs> Ah, kaya ang bantay na rin. Ay, yun. Nandun mga kapakners ang bantay. Nandun sa may kubo. Ano? Dahil ngitik. Oh. Pag pinagat natin yan, nakaw, batay na kay Kapitan. <laughs> Oh, nagtatakbuhan na eh. Tatakbuhan mga kapakners yung itik. Ano? Oh, labaw. Oh. Puno yung kanal ay sana'y maraming huli aray ang ating patanga. Hindi yata natin ialsa na ngayon aray. Mga kapakners, si mga kalon, hindi na. Oh. Sana ay maraming dali aray ngayon. Tinanghali tayo ng kunay. Ng ng pamamandaw at ko. Eh, ginagawa tayo. Mas mga kalo, tatakbo. Hindi ba pinandaw po kay? Ha? Bakit? Nakita mo? Ha?
Eh! Ang dami daw huli. At sino maangat ako? Ako maangat? Okay, pabidyo mo ko.
Dami kanina lutang, gawa ng labo.
Ah!
Mga sa loob, ang lalaki ng ulo.
Mga kapakners, ang dami daw nila eh. Dili na yan natin mga tanan eh.
Ha? Ikaw, kung hindi nila yung gusto mo eh.
Okay. O, saan natin muna ilagay? Isod dyan natin na. Ikot din eh. Ay, mga kapakners si Makalo. Oh.
Doon ako sa taas, bago may taas.
Okay. Oh.
Yan natin lalagyan. Ari, lalagyan natin. Hmm. Dahil kayo lutang?
Eh.
Oh, ang lalaki ng ulo. Kuha ng itik?
Ayos, mga kapakners. Nakapliya na.
Oo.
Ah. Kala ko pinandaw na ng mag-iitik mga kapakners eh.
Hindi.
Buti hindi. Oh, winas.
Meron yan. Oo.
Oh, ang dami nga mga kapakners. Oh.
Lalaki oh.
Ang lalaki.
May patay na po kay. Yun, isa. Kahapon pa. May puyo pa.
Kaya nga eh. Nga nga, may namatay.
No?
At pala pandaw agad. Ang lalaki.
Isa dyan ganyan, maghapon kahapon eh.
Maghapon niya kahapon eh.
Mainit din ang panahon. Pero kung napandaw agad kahapon, hindi kaya karami pa yan.
Ah. Ay, oo.
Lalaki ngayon.
Hindi malaglag. Ay, patay. Ala, ba't may alimango?
Mm.
Ayan, partners, oh.
Mm.
Oh, may alimango. Ayan. Ayan. Siguro nasipit siguro to.
Ah.
Ah.
Ba't nagkaayama dyan?
May ayama.
<laughs> Hindi, alpasan natin yan dyan para dumami.
May ayama mga kapakners. Alpasan natin.
Baka kaya namatay yung isang tilapia.
Ah, nga, ano. Ayun, oh. Isa na. Easy ang ating patanga. Wala na to.
Wala na, tapon mo na yan. Diyan na sa katay, huwag sa tubig.
Ano, tapon na natin. Tapon na natin ito mga kapakners. Hindi pwede oh. Ang lalaki. Tapos ka na.
Hindi pa, isang karga ko pa. Naantay kita eh, kaya hindi ko inuumpisan ng isa eh.
Butit nga ipumayag ang iyong papa.
Na,
Ay ko saan muna magbantay.
kailangan nga pandawin na maaga yan at mamamatay akong mag sa hapon pa. Hindi makalanghap na ibang tubig, ano eh.
Ganyan kagaling gumawa mga kapakners na ngayon patanga. Pasok pati ayama. Ayan oh.
Aalpasan natin ng dumami.
Anong tawag din eh? Okay.
Ilabas mo at ating kukunan ng video. Mahingi tayong tulong sa mga viewers mo.
Hmm. Anong tawag din eh mga kapakners? Kaya, ito. Ang dami ngayon. So dami ngayon mga kapakners kaysa kahapon. Ang lalaki. Oh.
Saglit lang lang may isang karga na yun. Malaw. Na
Nakita mo agad pala.
oo, nanda, dumaan sa ako din, baka ako pinandan magitik.
Ah.
Ito, ah, ang daming ulo nito. Lutang, <laughs> lutang nga sa loob, ang laki. Ang daming huli po kay. May puyo pa.
Hmm. Ang dami nito mga kapakners. Oh. Lalapad. Oh, ayos. Buenas mga kapakners. Eh, ere.
Ang tawag mo dyan? Arit na sipit.
Yo.
Bango.
Hindi, hindi. Ito mga kapakners. Oh. Ay, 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 ako. Naninipit na. Ang tawag nga ni na rin. Oh. Mga kapakners. Ito. Ito ang ating huli. Tsaka ito, ayama. Alpasan natin ito mga kapakners. Nasa sapa eh. Na, alpasan natin.
Hmm. Para dumami dyan.
Malay mo yung pag-inalpas natin, kagaya na kayo kalaki. <laughs> Tapos doon galing ang ating patanga. Isodali natin dito. Siguro mga ten meters ang iniisoda natin yan. Ganyan. Nakuha ulit ni Makalo. Oh. Di tayo lugi. Gagayak muna natin itong mga kapakners. Ang ating patanga. Opo kay.
Baliktad.
Hawawan mo muna kaya.
Baliktad.
Okay, kahit paano.
Ayun isa, doon tayo bunas eh.
Okay. Oh.
Oh, ayun pa.
Ah. Hawawan natin. Ah, how how. Asa mga kapakners. Hindi may sasagad din eh.
Kawang na kawang ilalim.
Ha?
Kawang.
Sobrang kawang.
Hmm.
Ang kabilang tabi.
Oh, laki nga ng kawa.
Kabilang tabi. Ah, yeah. Di ba dala sa apak ito? Ang malambot naman.
Ayusin lang natin mga kapakners ang daan.
Baka mo. Yan yung sulo ko.
Mga kapakners, gayak na. Ay, tingnan nyo ang aking tabon. Ang aming sniper, ang aming patanga parang sniper. <laughs> Tinabunan namin ng damo. Ah, inaayos natin ayan ng ayos yan ng taan.
Ay, pwede ba na nang mag-itek, no? Tinanan.
Ah, wag. Yan ay kailangan ay kung sa ilalim mga kapakners, nilalagyan natin ng lupa. Para hindi kawang ang ilalim. Tapos yung bay, kabilang gilid, tapos ibabaw, nilagyan natin ng damo.
Pa, ang dami nga karton. Ang laki pa.
Yan, si mga kalaw. Salamat kay mga nakasama natin. Si Gerard dito nakasama mo ngayon ah.
Oh.
So, laki ngayon ah.
Wow.
Ano po ay? O dami pa nga yan.
Sabi, pagay ang pa. Bago ko nga din isang aray.
Ano yung puyo? Alpasan na kaya natin yung puyo. Okay, alpasin na. Alpasin na natin mga kapatid yung puyo. Ito, ay.
Oh, ay, bala pa, di ho.
Ay! Nabalik sa patanga. <laughs> Talagang sa dami ngayon yan ah.
Oh, ay, oh, wala pa.
Hintay pa kita.
Oh, isang karga naman yun. Ha? Mabilis naman yun. Pero lang gitna, gitna lang.
Hintay natin natin mga kalaw mga kapatid.
Tabi nito, to, bago pala.
Oo.
Yun yung susunod kaya tatahan.
Mga partners, ay thank you kay Lord ulit at binigyan ulit tayo ng ulam. Libre na po tayo mga partners sa ulam. Ay, oh, maraming thank you talaga mga partners sa walang sawang pagsuporta ng Kapakners Vlog.
Oo, saan?
Tsaka oh, subscribe na din ang aking channel para dumami po tayo mga.
O, din sa kabilang aray.
Hindi, pagka doon muna po, kayo doon muna ulit.
Sa?
Doon ulit.
Hindi, aray. Isang kumang din ito, pinatay na ha. Malay ko.
Sana hindi pandawin ng mag-itik yung <laughs> ating patanga mga partners.
No, hindi. Puntahan lang.
Hanggang dito lang mga partners ang ating vlog. Ah, thank you. Tsaka kay Pukay. Hello.
Uy! Buenas ito.
Yo, si Jir. Si Gerard, di na natin nakakasama. Hanggang dito lang mga partners. Keep safe always. God bless. I love you.